Ayan, shout out sa inyong lahat dyan, mga idol. Good evening. Welcome to Tata Basurero Vlog, mga idol. Ganyan ka ano ngayon dito, mga idol, oh. Ayan, oh, lumulusong na sa bahay yung mga tao. Dito yan sa Pasig Palengke, mga idol. Grabe, kawawa yung ano, mga idol, mga tao. Lalo na yung galing sa trabaho. Maghapon lakas ng ulan dito, mga idol. Ayan, oh. Lalo na yung doon sa area na yun, mga idol, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Kitang-kita na nag-umpukan yung mga tao, mga idol, oh. Tapos, yung ano, sasakyan nila, yung mga tricycle, bihira lang ang bumabiyahe. Dahil baha na talaga sa ibang area, mga idol. Ayan, oh, lumulubog na yung ibang mga ano. Habang naghahakot nga ako dito ng basura, mga idol, sa gilid ng palengke, wala na. Lumulubog na yung ano. Sa ulan pa nito, sinasabayan pa ng ulan na sobrang lakas. Grabe. Ayan, maghapon pa naman, mga idol. Tapos sobrang lakas pa yung ulan, oh. Ayan, si ate, oh, hinawakan niya talaga yung payong, mga idol. Ayan na. Kasi grabe ang lakas ng ulan tapos yung hangin. Kawawa yung mga ano, mga idol, oh. Ayan, shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Doon banda, mga idol, medyo mataas na yung tubig doon, mga idol, oh. Kasi yung mga motor hindi na dumadaan doon. Ito namang palengke dito, mga idol, kabila to, medyo ano na, maaga na silang nagsira, mga idol. Grabe. Kita mo naman, mga idol, maghapon umulan. Pero sa ibang area, mga idol, talaga napakalakas talaga. Dito medyo lalakas, tapos mga 1 hour maghihina naman. So, hindi ganun kalakas yung ulan. Kung tuloy-tuloy ang lakas ng ulan na ganito lang kalakas, mga idol, sigurado baha talaga yan. Yan, oh. Kawawa yung mga ano, galing pa sa trabaho, mga idol. Eh, mga tao ko, mga idol, oh, nag-iikot na lang. Kasi yung ibang basura natin nakalutang na sa tubig.
Ayan o, inaabot na nga yung mga bumper ng sasakyan, no? Ayan, medyo mahaba na banda dito, mga idol. So, testingan natin, daanan natin, mga idol. Itong sa akin kasi, mga idol, hindi ganun kaano kasi malaking truck to. Ayan, oh. Lagpas na ano na nga, mga idol. Grabe, oh. Ayan, shout out sa inyo dyan, mga idol. Ayan, medyo mataas na yung baha dito banda, mga idol, oh. Grabe. Kung magdamag pa ni, magdamag to, mga idol, na ganito kalakas, sigurado, mga idol, bukas, hirap na hirap yung mga sasakyan na dumadaan dito. Ayan, so shout out sa inyo lahat dyan, mga idol. Bye-bye. See you next video.